Hello everyone! Welcome to our JhayZie Videos channel. So for today's video, pag-uusapan natin yung nangyari sa Philippine Book Festival kagabi, March 15, 2025. So grabe, dinumog sila and ang lala ng nangyari. So una pa lang, galit na yung mga person, yung mga pumunta doon na fans and supporters kasi nga book signing. So hindi nag-announce si Viva na cancel yung book signing kasi nga nagkaroon ng conflict sa schedule. So nagkaroon kasi yata ng fan meet yung Ashbin dito and then hindi na sila makaka-attend ng book signing kaya umattend na lang sila dun sa may yung interview, yung kung ano tawag dun. Basta na-interview, pumunta naman sila pero hindi nga lang sila nakapag book signing. So syempre yung ibang mga fans dun mula pa sa malalayong lugar, bumiyahe ng malayo, pumunta ng maaga, ilang oras ng biyahe, para lang makapagpapirma ng libro, di ba? Nakakainis naman din talaga na hindi naman biglang itutuloy. Kumbaga, hindi sila nagbigay ng announcement ng maaga, so wala silang pasabi. Kaya naiinis yung mga tao. And then, dito na nga, nagpunta na sila, ashdresbin at saka yung ibang artist. Yung okay na yung interview, saglit lang naman yung interview. And then yung pag-uwi na guys, Diyos ko, ang lala nang nangyari. Dinumog sila, may hinigit yung damit, may hinila yung kamay, may nahaplos-haplos. Kayo na bahala mag-judge. Basta ako nainis ako nung napanood ko yung video kahit wala ako doon. Feeling ko ako yung parang crowded din para sa akin. Yung nanonood lang ako pero nakaka-stress yung mga nangyari. So ito guys, panoorin natin.
Tabi, tabi, tabi!
Kuya, alis nga muna! Ayusin niyo!
Tabi, tabi.
Hindi niyo naman binantayan eh. Hindi niyo nang masaktan.
Hi guys, so hindi ko napansin na lobat pala yung mic ko. So i-voice over ko na lang. So di ba nakita nyo naman sa video, talagang sobrang nakaka-stress, lalo na dun sa humila sa damit ni AA. Grabe, sobrang naluloka ako dun kay ate. Bakit naman kailangan hilahin pa yung damit? So hindi, bilang fan, so kailangan alam din natin yung boundaries natin. So hindi pa talaga tayo masaya sa makita eh, no? Gusto pa natin talaga mahawakan pa yung mga artist. So gusto naman, hindi naman ako kapaka-plastic. Gusto mo naman talaga, pero hindi sa ganong way na hahablutin mo, tutulak mo yung mga nasa unahan mo. Kasi hindi, gawin nating safe yung environment. Hindi lang para sa artist, pati sa mga sa atin, sa kasama natin. So, Hindi manunulak ka para mapunta ka sa unahan, and then yan, nagkakasiksikan na. Isa pa rin sa nakita kong mali dito guys, kasi yung mga guard, sobrang dami nila na kasama sa artist. Like, imbis na mapaluwag nila yung daan or yung dadaanan ng artist, sama sila dun sa artista talaga rin. So, siksikan na sila. Kaya naiipit yung guard, naiipit na rin sila Ashtine, sila Andres, sila Rabin. So, imbis na mapaluwag nila yung daan, napasikip pa lalo. So, isa sana sa suggestion dito, maganda sana, no? Nilagyan sana nila ng barricade yung daanan ng artist. Kasi wala pa naman sila, hindi pa dumarating. Nakita na nila na sobrang daming tao. So, sana na-prevent na nila yung gantong pangyayari. So, yun. Hindi ko lang din alam sa ibang artist na sa mga, kasi marami, may pumunta rin naman na ibang artista. Hindi ko lang alam kung ganyang siksik na rin sila. Pero ito lang yung napanood ko. Sobrang nakaka-stress na. Sana next time maging organized na. Si Viva naman, Diyos ko, parang hindi naman ready. <laughs> I mean, meron dun yung nagalit, yung sa staff. So, valid naman yun kasi nasaktan talaga yung mga artist nila. Sobra. So, sana next time si Viva organized na. Ngayon, merong mall show sa SM City Caloocan. Sana hindi na ganito yung mangyari. Sana magsilbi na itong lesson. So, sa lahat, 'di ba? So, be mindful always. Kailangan yung safety ng lahat isipin natin. Be mindful sa mga actions, huwag manulak, 'di ba? Sobrang naloloka talaga ako. Isa pa kinakaloka ko, nagvo-voice over ako tapos iba yung sinasabi ko sa video. Kasi hindi ko na matandaan yung mga pinagsasabi ko dyan. Wala akong marinig na boses eh. <laughs> Pero ito rin naman yung gusto kong sabihin. Sana may barricade talaga sa susunod. Sana mamaya, di ba? Kasi naloka talaga ako. Feeling ko nandun ako sa crowd. Nanonood lang ako, siksik na siksik na ako. Tipong si AA parang kala mo inaanod na lang sa tubig nung parang yung hindi na siya nakakalakad ng maayos. Talagang umaagos na lang siya. Kasi nga, pagka hindi talaga sila nakaalis doon ng mabilisan, magkaka-stampede. Meron pa nga daw nadapa eh. O, di ba? <laughs> Nakakaloka. Diyos ko po, si AA, awang-awa talaga ako kay AA, kay Ashtine at kay Rabin. Feeling ko kaya bihira rin magpa-mall show si Viva kasi iniiwasan din nila yung gantong pangyayari kasi nga, hindi sila preparado. Yeah, I think. So, pag ganyan ang ganyan, nako, baka sa susunod hindi na magsumama sa mall show yan si AA. So yun guys, what are your thoughts about this incident? Let me know in the comment section. So thank you for watching and I hope to see you on our next video. Bye!